Kaya naman pala malamig. Dahil ang panahon po natin ngayon ay walang araw. Hindi naman po siya umuulan, pero maulap at makulimlim ang panahon. Ayan. Masyado na nga pong uh, malamig paggabi. Yan, tingnan nyo po ang aking, oh. Ako po ay naka jacket na, naka sweatshirt na. Ayan na, hindi siya mahangin ngayon. Ano bang oras na? May sala. Alas onse na siguro. Ayan, napakaulap. Sabi ko, bakit malamig? <laughs> Hindi kasi ako lumalabas simula kanina. Walang araw pala. Yan, naririnig nyo po ang mga masjid ay nagtatawag na ng sala. Palipalibot po masjid dito. Ayan o. Oh. Diyan sa amin sa malapit. Wala pang nasigaw. Pero diyan sa mga banda-banda riyan meron na. Ayan. Ito po yung hagdan na lagi kong inaakyat. At yan ang ating view sa baba. Ito yung bubong ng aking tulugan. Ayan o. Yan. Puro espalto yan. Inispalto yung bubong kasi tumutulo. At yan naman yung extension. Ganda ng bubong niya, bricks. Yung pinag, ano lang, tinapal-tapal lang uh, mga, mga bricks.